Ang Misteryo ng Tawalisi at ang Paglalakbay ni Ibn Battuta. Noong ikalabing apat na siglo, isang bantog na manlalakbay na nagngangalang Ibn Battuta mula sa Morocco ang naglakbay sa iba't ibang bahagi ng mundo upang tuklasin ang iba't ibang kultura, kaharian at sibilisasyon. Sa loob ng halos tatlumpung taon, narating niya ang Hilagang Aprika, Gitnang Silangan, India, China at iba pang bahagi ng Asya. Isa sa mga pinakakakaibang bahagi ng kanyang tala ay ang kanyang pagbisita sa isang lugar na tinawag niyang Tawalisi, isang mayamang kaharian sa silangang Asya na hindi pa natutukoy ng tiyak sa kasalukuyang panahon. Ayon sa kanyang salaysay, ang Tawalisi ay pinamumunuan ng isang matapang at makapangyarihang babae na tinawag niyang Prinsesa Urduja. Inilarawan niya ito bilang isang mandirigmang pinuno na may hukbo ng mga babaeng mandirigma. Ang kaharian ng Tawalisi ay sinasabing malakas, may maunlad na kalakalan at may kaugnayan sa iba't ibang bansa sa Asya. Dahil sa kanyang paglalarawan, maraming iskolar ang nagtangkang tukuyin ang lokasyon ng Tawalisi at may ilang naniniwala na maaaring ito ay bahagi ng Luzon sa Pilipinas. Sa kabila ng pagiging detalyado ng kanyang salaysay, nananatiling palaisipan kung tunay ngang umiiral ang Tawalisi at kung ang Prinsesa Urduja ay isang totoong tao o bahagi lamang ng alamat. Gayunpaman, ang kanyang mga tala ay nagbibigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa sinaunang ugnayan ng Pilipinas sa ibang bahagi ng Asya bago pa man dumating ang mga kanluraning mananakop. Ang paglalakbay ni Ibn Battuta ay patunay ng malawak na koneksyon ng sinaunang mundo at nagpapatibay sa ideya na ang Pilipinas ay matagal nang bahagi ng pandaigdigang kalakalan at kultura bago pa ang pananakop ng mga Espanyol.